Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagbawi ng Boston Celtics sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang natanggalan nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng isang manlalaro. Isa nga po sa mga koponan na gusto talagang bawian ng Boston Celtics ay ang Miami Heat na siyang naglaglag sa kanilang team last season sa Eastern Conference Finals. Ito rin naman nga po ang mismong dahilan bakit nakapagdesisyon ng Celtics na gumawa ng ilang malalaking trade sa nagdaang offseason para mapalakas ang kanilang lineup. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay nagawa na rin naman nga po nila ito ngayong araw matapos talunin ng Boston Celtics ang Miami Heat sa score na 119-111 sa pamamagitan ng ginawang balance scoring ng kanilang first five sa pangunguna ni Derrick White na kumuha ng 28 points, Jaylen Brown na kumuha ng 27 points, Kristaps Porzingis at Jrue Holiday na parehong kumuha ng 17 points, at si Jayson Tatum na kumanara naman ng 22 points. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa naman nga po naging madali para sa Boston Celtics na manalo, gayong ginawa rin naman nga po ng Miami Heat ang lahat ng kanilang makaya sa pangunguna ni Tyler Herro na nagtala ng 28 points at Bam Adebayo na kumanara naman ng 27 points. Sadyang natalo lamang nga po sila ng Celtics dahil sa ilang mga questionable calls sa mga minuto ng fourth quarter. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang natanggalan nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng isang manlalaro. Marami nga po na mga fans ang hindi na-impress sa pagkapanalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Phoenix Suns. Kaya kailangan nga po talaga nilang mapa-improve ng husto ang kanilang laro sa kanilang mga susunod na laban ngayong regular season. Pero wag naman nga daw po kayo mag-alala mga katrops. Gayong hindi pa naman nga po kumpleto ang lakas ngayon ng Lakers sa hindi pa rin paglalaro dito ni Jarred Vanderbilt. Ang kaso lang mga katrops, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, mukhang hindi pa rin naman nga daw po ito makakapaglaro sa kanilang mga susunod na game. Gayong base nga po sa ibinulgar na balita ng Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, bagamat man nga na po tuloy nang nag-i-improve ang nadaling pa ni Jarred Vanderbilt sa isinagawang pag-usuri sa kanya ngayong araw, ay hindi pa rin naman nga po nila ito papayagan na maglaro. Sa katunayan, out pa nga po ito sa lineup ng Lakers sa susunod na 2 linggo, kaya wala nga pong choice ngayon ng Lakers kundi maglaro at piliting manalo nang wala si Jarred Vanderbilt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.